Bumida sa Subic Bay International Triathlon ang batang PWD, kaduo ang kanyang ama. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Daan-daang elite athletes at amateurs ang lumahok sa Subic International Triathlon nitong nagdaang weekend. Pero sa dinami-dami ng mga sumali, agaw pansin ang mag-amang sina Steve at Audrey Coleman. Sumali ang 57-year-old na si Steve sa karera, kasama ang kanyang anak na si Audrey na isang person with disability. Sa kabila ng matinding init at pagod, hindi nagpatinag ang mag-ama mula sa pagbibisikleta, paglangoy at pagtakbo. Magkasamang pinagdaanan nina Steve at Audrey ang mga ito.
I felt relieved as much as anything, but very satisfied, very happy that Audrey and I could together complete this. Finishing was the objective. My daughter was the big hero. She was composed and calm the whole time. And my wife here, gotta thank Larissa. She's the captain of Team Audrey.
Aminado mang hindi naging madali ang pagkumpleto ng buong kurso, lalo na't dala-dala niya ang kanyang anak sa isang stroller. Nangibabaw pa rin ang tibay ng loob at paninindigan ng tubong Portland, Oregon dahil sa kanyang kagustuhang magpaabot ng positibong mensahe.
I mean, I was doing it to honor God, my wife Larissa, but mostly my daughter Audrey, and to kind of raise awareness that it's okay to have a PWD child. It's cool to do it.
Bukod kina Steve at Audrey, dose-dose ng para-athletes ang lumahok din sa nasabing event upang patunayan na hindi hadlang ang kapansanan upang makamit ang tagumpay. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.